Sinabi ng Diyos na huwag mong kainin yung baboy. Malinaw po ba yon? So ang Diyos kasi ang lumikha sa atin, hindi ba? Sino ba lumikha sa atin? So kung mayroong sasabihin ang Diyos, dapat paniwalaan natin. Sino po yung nagtanong nung bakit ang Muslim hindi kumakain ng baboy? Sino po? Meron ba dyan?
Silang lahat.
Silang lahat? Okay. Sige, sige. Ano nga naman, sa inyo, kayo na lang magtanong lahat. Bakit ang Muslim hindi kumakain ng baboy? Di ba? Nay, marasa it baboy, ano? Ako, Waray. By the way, ako, Kristiyano ako dati. Waray. No, Waray-Waray. Taga Babatngon, Leyte, Tacloban. Kay ano kuno nga iton kuan, it baboy, aw, diri nga ka nakaintindi hin Waray, ano? Hindi pala kayo nakakaintindi ng Waray, konti lang, no? So, Tagalogin na lang natin. So, bakit daw ang mga Muslim hindi kumakain ng baboy? Di ba? Eh, samantalang napakasarap naman yan. Di ba? Na samantalang yan ay, ah, di ba? Yan, dami dyan nabibili ng baboy, di ba? Ganito yan, mga kababayan, mga kapatid sa Islam. Sa side ng Muslim, yung Muslim na nandito ngayon, alam nila. Kaya nga, di ba, pag sinabi mong Muslim, ang siniisip agad ng mga tao, "Ah, Muslim, hindi kumakain ng baboy yan." Kaya kahit yung mga ibang mga kapatid natin sa Mindanao, halimbawa, kapag sinabi mong Muslim, alam nila na hindi talaga kumakain ng baboy yan. Ang pinakaunang dahilan kung bakit hindi kumakain ng baboy ang Muslim, sapagkat sinabi ng Diyos na huwag mong kainin yung baboy. Malinaw po ba yon? So ang Diyos kasi ang lumikha sa atin, hindi ba? Sino ba lumikha sa atin? So kung mayroong sasabihin ang Diyos, dapat paniwalaan natin. Eh sabi ng Diyos sa Quran, sa aming ah, aklat, na huwag kumain ng karne ng baboy, kaya ang Muslim hindi kumakain ng karne ng baboy. Hindi po ba? So ano ba ang kadahilanan? Bukod sa pinagbawal ng Diyos na kumain ng karne ng baboy, meron pa bang ibang kadahilanan kung bakit hindi namin kinakain yan? Of course, meron. Scientifically, at sa panahon natin ngayon, madali nang matuklasan kung anong meron sa baboy, kaya hindi namin kinakain. Kumbaga yung tinatawag nilang wisdom behind. Di ba? So baka mamaya pag narinig niyo ito, baka hindi na kayo kakain ng baboy baka sakali, no? Unang-una, hindi ba may kumakalat ngayong sakit dito sa atin sa Pilipinas tungkol sa baboy? Anong tawag dun? Diyan sa checkpoint, marami yan. Chine-checkpoint yung ano, may nakalagay A S F. Ano yung A S F? African Swine Fever. Sakit yun na nakukuha mula sa baboy. Dati pa yung mga naunang sakit, yung swine flu, H one N one, ito yung mga sakit na kung saan sanhi ito ng pagkain ng karne ng baboy. Alam niyo po ba yun? Agree ba kayong madumi ang baboy? Oh, madumi naman talaga ang baboy, hindi ba? Pangalan pa lang, madumi na. Meron ba sa inyong papayag tawaging baboy?
Oy, baboy! O, di ka, hindi ka di ba papayag, di ba? Pangalan pa lang, madumi na. Tama ba kung hindi? Doon sa Maynila, sino nakakapunta sa Maynila? Makakita ka doon ng bulaluhan, di ba? Bulaluhan. Merong kambingan, di ba? May manukan. Pero meron kayong mababasang babuyan? Di ba wala, hindi ginagamit sa mga kainan? May kambingan na restaurant, manukan, o kalabawan, o ano pa, bulaluhan. Pero babuyan, meron kayong nakita. Kasi pangalan pa lang niya, madumi na talaga. Tama ba ako? Hindi. Yun ang isa sa mga dahilan, madumi. Bakit madumi? Kasi ang kinakain ng baboy ay, kumbaga sa waray, sagmaw. Ano yung sagmaw? Ano yung, ha? Lamaw, sa Bisaya, no? Yung mga tira-tira, yung mga panis, yung mga bulok na na kinakain na, na, na hindi natin nakakain, sobra-sobra sa mga pagkain natin. Hindi ba? Yun yung kinakain ng baboy. Eh sabi ng siyensya ganito, what you eat is what you are. Kumbaga sa Tagalog, kung ano yung kinakain mo, ay ikaw yun. Ibig sabihin, kung madalas kang kumain ng baboy, ikaw yun. <laughs> Si ate, oh. Kanindot sa kanyang tawa, no? Sa kanyang, oh. Kung ikaw ay kumakain ng madalas ng baboy, ikaw yun. Totoo yun. Kasi bakit ang baboy, alam nyo ba kung anong meron sa baboy? Dadako tayo sa baboy. Ang baboy, kaya siya madumi, isipin nyo ha, kinakain niya baboy talaga eh, kasi sagmaw. Una, ang baboy may tinatawag siya na ugali na wala sa iba. Yung baboy ha? Nakita niyo ba yung baboy? Nakita na ko ng baboy. Siguro may nag-aalaga sa inyo dito ng baboy, di ba? Yung baboy, kung saan kumakain, ano, anong ginagawa niya? Kung saan kumakain, doon na rin siya <laughs> dumudumi, at doon na rin siya umiihi, at doon na rin siya natutulog. Hindi lang three in one, four in one siya. Hindi lang parang kape, four in one. Kung siya siya kumakain, umiihi, dumudumi, doon na rin siya natutulog. Tama, hindi? Kasi, kasi nga baboy, ano, ano, magsisihin mo ba yun? Baboy nga. Di ba? Ano pa? Alam nyo ba na ang baboy, napag-alaman, na kapag madalas kang kumakain ng baboy, nawawalan ka ng selos? Totoo yun. Kaya yung iba nan madalas kumain ng baboy, kahit yung asawa nila, pinagtitinginan na ng ibang tao, walang selos eh, na nararamdaman. Proud pa, nakashort yung kanyang asawa, okay lang, nakashort, bakit? Wala na, madalas kumain ng baboy eh. Totoo yun. Kasi hindi ba yung baboy, kahit na yung nanay niya, kinaka- eh, pasintabi, di ba? Di ba yung mga may nag-aalaga, pinapakastahan niya kahit na anak niya o na, ano na, walang selos yun, walang, walang ganun silang ano eh. Walang dignidad.
Kasi nga, sila ay baboy. Nakuha niyo po yun? At isa pa, ito ha, matindi ito. Ang baboy ay isang uri ng carnivorous. Scavenger pa nga ang tawag sa kanya. Kumakain din siya ng patay na hayop. Alam niyo ba na kapag namatay ang kanyang biik, pag wala na siyang makain, kinakain niya yung kanyang sariling biik? Oh, ganun ang ganun ang baboy. At the same time, hindi lang yun. Alam niyo ba na kapag wala nang makain, yung baboy kumakain mismo ng sarili niyang dumi? Alam niyo po ba yun? Ganun ang baboy. At ano pa? Ang, kar- ang karne at ang uh, taba ng baboy, yung tinatawag na kolesterol. Alam niyo yung kolesterol na meron sa baboy? Ang kolesterol na meron sa baboy ay ang may pinakamasamang uri ng kolesterol na nagsasanhi ng napakaraming sakit. Hindi ba kapag sina, si nanay pumunta sa ospital, ah, sabi ng doktor, ah, nanay, iwas-iwasan niyo po muna yung pagkain ng matataba, nanay, ha? Lalo na yung humba, nanay. Yung adobo, kasi masama sa iyo kalusugan yan. Kasi yung baboy talaga, yung taba ng baboy, yung, di ba, pag yung taba ng baboy, na, nasa ibabaw yun, nabagtik, di ba? Kitang-kita mo talaga. Kasi delikado kasi ang ano talaga ang baboy. So ang baboy ang may pinakamasamang uri ng kolesterol, bad cholesterol, kasi may tinatawag na good cholesterol. May bad cholesterol na nagsasanhi ng napakaraming sakit ng tao. Kaya ingat, tingnan mo ngayon yung mga sakit-sakit na nararanasan natin na tungkol sa baboy. Yan, yan, dahil dyan. At ito ang isa, isa, isa sa pinakamatindi sa lahat. Ang baboy ay merong tinatawag na uri ng uod. O baka hindi na kayo kumain ng baboy pagkatapos nito. Ang baboy ay mayroong isang uri ng uod. Lahat kasi ng karne, kahit ito ay hindi paluto, mayroon na yung uod. Subukan nyo, karne ng baka, karne ng uh, kambing, karne ng manok, karne ng baboy. Pero ang karne ng baboy napakatindi. Subukan nyo kung meron kayong, halimbawa si nanay, meron kayong karne ng baka, o ng baboy sa inyong uh, tahanan. Kumuha kayo ng saging, yung saging na hinog, yung kanyang balat, pigain ninyo at ipatulo nyo doon sa karne ng baboy. Antayin nyo mga ilang minuto. Oh. Kahit yun ay karne na bagong ihaw lang, patuluan nyo ng ano na yun, balat. Makikita niyo merong, meron ng mga uh, magkikibot-kibot, di ba? Meron na. Kasi may uod talaga. Alam niyo ba yung uod na yun, sinasabi ng mga mga pantas, ang tawag dyan sa uod na yan, trichina worm. Yung trichina worm na yan, sabi nila, Nabubuhay sa katawan ng tao sa loob ng forty years. At ito ay hindi namamatay kahit gaano kainit man ito gawin. Kasi bakit? Meron siyang kakayanan na kapag nakaramdam siya ng init, halimbawa, uod. Yung uod na yun, kapag nakaramdam ng init, nagpo-produce ng kanyang sariling liquid, binabalot niya yung kanyang sarili kapag nakakaramdam siya ng init, hanggang sa siya ay maproteksyonan nun. Akala mo yung sinigang na baboy kumulo na, patay na lahat ng germs. Yung pala, yung uod na yon, binabalot niya yung kanyang sarili hanggang sa siya ay maproteksyonan nun. Kapag kulo ng sinigang na baboy, akala mo malinis na sapagkat yun ay luto na, yung pala hindi na. Kaya kakainin mo ngayon. Pagkain mo ngayon, nandun sa katawan mo, buhay ang trichina worm na yon. At yun ang nagsasanhi ng napakaraming sakit. Maniwala kayo sa hindi, mga kapatid sa Islam at mga kababayan. Kaya ang dahilan kung bakit hindi kumakain ang Muslim ng baboy sapagkat sabi ng Diyos, sabi ni Allah. At alam niyo ba sa Kristiyano, bawal din kumain ng baboy? Nakalagay ngayon sa Lumang Tipan. Nakalagay sa Leviticus. Alam niyo ba yan? So yun ang sinasabi natin. Sa aming mga Muslim, kaya yan, ah, bawal sa amin kasi mahal namin yung sarili namin. Bakit ka ba naman magpupumilit sa napakaraming magiging problema kapag kinain mo samantalang meron namang isang manok, meron namang baka, may kambing, ano man, may kalabaw, may isda, may gulay. Bakit ka ba pupunta doon sa alam mo mapapahamak ka? So maraming salamat at magandang gabi sa inyong lahat.